Okay, so magandang araw sa inyong lahat. Nawa sa mga oras na ito ay kayo nasa maayos na kalagayan at handa sa ating gagawing pagtalakay. Ano? So isang magandang araw sa inyong lahat muli. Bago tayo dumako sa paglalahad ko sa inyo ng ating pamantayan sa pagganap or performance task, so nais ko munang kumustahin kayo. Ano? So nung na magbabalik-aral muna ako sa pamamagitan ng video na ito na kung saan hinayaan ko kayo. Ano? Hinayaan ko kayo na basahin ang mitolohiya na si Pygmalion at Galatea na kung saan sa pagbabasa niyo noon, inalam ninyo ang mga elemento nito. Pagkatapos niyong alamin ang mga elemento nito, ay inatasan ko kayo na gumawa ng isang sariling pagwawakas. Inuutay-utay ko kayo na magkaroon na kayo ng sariling kakayahan sa paglikha ng mga akdang pampanitikan. Ano? Kung mapapansin ninyo, nung nakaraang markahan, tinalakay natin ang mitolohiya, tula, nobela, maikling kwento at sanaysay, kung saan hinayaan ko kayo na suriin ang bawat bahagi. Bakit ko ginawa sa inyo yun? Sapagkat sa ikalawang markahan, gagawa na kayo ng sariling akdang pampanitikan. At paano kayo gagawa ng sariling akdang pampanitikan kung hindi nyo naman alam ang bawat bahagi ng mga akdang pampanitikan? So may kabuluhan ang aking iniatas sa inyo nung nakaraang markahan. Sa pagkakataong ito, ito ang performance task sa ikalawang markahan. Ang mag-aaral ay nakapaglalathala ng sariling akda sa hatirang pangmadla o social media. Sa makatuwid, kayo ay gagawa ng sariling akdang pampanitikan. Ano, na ilalathala or ipopost ninyo saan mang social media networks or hatirang pangmadla. Ano? So ano yung mga kasanayang pampagkatuto para sa hapong ito? Na ipaliliwanag ang kahulugan ng salita batay sa pinagmulan nito, na isusulat ng wasto ang sariling damdamin saloobin tungkol sa sariling kultura kung ihahambing sa kultura ng ibang bansa, sapagkat ang mga akdang pampanitikan ay nagtataglay ng kultura kung saan sila nagmulang bansa. Ano? So ibig sabihin, kaakibat ng bawat akdang pampanitikan ay ang pagsalamin nito sa tradisyon, kultura, kung saan ito tunay or kung saan ito nagmula. Ano?
Then at ang huli ay nakasusulat ng refleksyong papel tungkol sa dula. Pag sinabi nating refleksyong papel, nagpo-focus tayo sa ano ba ang kabuluhan ng akda? Ano, bakit ang akdang ito ay dapat basahin? Pagkatapos niyong basahin ang akdang pampanitikan, ano yung aral na pwede niyong magamit sa pang-araw-araw niyong pamumuhay? Yun ang essence or yun ang tunay na kabuluhan sa paglikha ng refleksyong papel mula sa akdang pampanitikan. Hindi yung iisa-isahin niyo ang mga pangyayari. Suring basa iyon. Pero kapag refleksyon, ini-internalize nyo ang naisabihin ng author at nakipag-communicate kayo sa manunulat, yun ang essence ng paggawa ng refleksyong papel mula sa akdang pampanitikan. Ano, hinihimay-himay natin ang bawat detalye nang sa ganon, ano, makita natin ang tunay na kabuluhan ng akdang pampanitikan. Okay? So huwag kalilimutan sa pagtatapos ng aking pagtalakay ngayon at pagpunta nyo sa inyong package sa Genyo, ito ang magiging ano, pagtataya, refleksyong papel. Mahalagang tanong, bakit nakasasama ang labis na paghahangad ng kapangyarihan? Lahat tayo, ano? Sino ba naman sa atin ang hindi naghahangad ng kapangyarihan? Ano? At ang isang batayan para magkaroon ka ng kapangyarihan sa mundong ito, hindi naman yung mga brilyante ng apoy, tubig, hangin, ano, hindi naman yun ang kapangyarihan tinutukoy dito. Yung kakayahan mo na pumailanlang sa iba, di ba? Halimbawa, yung mga bansang ang kanilang uri ng pamumuno ay monarkiya, yung mga hari at reyna, ano? Or sa Pilipinas, demokrasya, ikaw ay pangulo ng Pilipinas. Ano? Bakit nakasasama ang labis na paghahangad ng kapangyarihan? Ano? Minsan, ang kapangyarihan ay hatid ng maraming salapi. Ano? Minsan, ang kapangyarihan ay hatid ng iyong pagiging popular sa iyong ginagalawang mundo. Di ba? So, lahat ng labis, masama. Kahit labis na pag-ibig, ang labis na pagmamahal, yan ay may kaakibat. Ano? Na minsan ay kasamaan. Okay? Ang labis na inggit, ano? Okay lang mainggit, huwag naman labis-labis. Kasi pag yung inggit, okay lang yun, natural yun sa atin eh. Kapag meron siya ng wala ka, may inggit ka. Pero yung labis na inggit, na dahil sa inggit mo, gusto mo yung taong yun ay mapahamak, yun ang masama. Ano, okay. Alam ko namang may sarili kayong kasagutan sa aking katanungan. Ano? Yan, nasabi ko na kanina. So ano ang gagawin? Bumuo ng refleksyon patungkol sa kaisipang hatid ng binasang dula. So may babasahin kayong dula na nasa package na mismo. Sa pagbibigay refleksyon, bigyan ng ano? Diin ang banghay ng akda. Ano pag sinabi nating banghay? Pagkakasunod-sunod ng mga pangyayari. Ano? Naandyan ang simula, gitna, wakas. Di ba? Mamaya tatalakayin ko kung anong bahagi ang nasa simula, ano ang nasa gitna, at ano ang nasa wakas.
Kung naging maayos ang paglalahad at takbo ng mga pangyayari, sa unang talata, isulat ang refleksyon tungkol sa kaisipan. Ang unang talata ay hindi bababa sa 10 pangungusap, samantalang sa ikalawang talata ay isusulat ang refleksyon o puna sa banghay ng akda na hindi bababa sa 10 pangungusap din. At sa huling talata ay gumawa ng maikling puna sa tagpuan ng akda kung paano ito naging akma sa dula na hindi bababa sa 5 pangungusap. Doon sa unang bahagi ng ating ginawang talakayan ng nakaraang linggo, nung nakaraang aralin, gumawa kayo ng wakas. So ngayon, susuriin nyo kung naging maganda ba ang banghay at tagpuan. Kasi nga, inihahanda ko kayo sa inyong pagsulat ng sarili nyong akdang pampanitikan. Kung sakaling dula ang maibigan ninyo. So ang inyong babasahin na dula ay isinulat ni William Shakespeare, isang dulang pangtanghalan na pinamagatang Macbeth. Hindi Macbeth, iba yun, gulay iyon. Ano? Ang Macbeth ay itinuturing na isa sa pinakamahuhusay na trahedya at isa rin sa pinakapopular sa mga dulang isinulat ni William Shakespeare kung ang dalas o bilang ng pagtatanghal ang pag-uusapan. Ito rin ang pinakamaikli sa mga dulang naisulat niya na halos kalahati lang ng haba ng isa pa niyang dulang Hamlet. Sinasabing nabuo niya ito sa pagitan ng mga taong 1603 hanggang 1607. Ano ba ang dula? Anong pagkakaiba ng dula sa ibang akdang pampanitikan? Kung ang tula ay binubuo ng saknong at taludtod na mayroong larawang diwa at pag-indayog sa pagbigkas, kung ang mga ikling kwento naman ay sinasabing binabasa sa isang upuan lamang, kung ang mitolohiya naman ay pinagbibidahan ng mga Diyos at Diyosa, ang dula naman ayon kay Aristotle ay isang sining ng panggagaya o pag-iimita or imitate in English sa kalikasan ng buhay. Ipinakikita nito ang realidad sa buhay ng tao, gayon din ang kanyang mga iniisip, ikinikilos at isinasaad. Ito ay sinusulat at tinatanghal upang magsilbing salamin ng buhay na naglalayong makaaliw, makapagturo o makapagbigay ng mensahe. Sa madaling salita, ang kalimitang paksa ng dula ay ang realidad ng buhay. Kagaya ng mga pinapanood nating mga teleserye, masasabi natin sila'y dula sapagkat sila'y itinatanghal. Ano? Di ba nakaka-relate tayo sa mga pangyayari? Ano? Kasi yun talaga ang purpose ng mga teleserye, ng mga pelikula. Bukod sa tayo ay bigyang aliw, yung lesson sa likod ng entablado at mga ilaw. Yun ang dapat nating, kapag tayo nanonood sa sinehan, huwag nating baunin yung sarap ng ating kinaing popcorn o sarap ng ating juice. Ang baunin natin, yung aral na nagmula dun sa pelikula na pwede nating maging gabay sa ating pang-araw-araw na pamumuhay.
Anong uri ng komedya? Anong uri ng dula kung ay komedya? Katawa-tawa, magaan ang mga paksa o tema, at ang mga tauhan ay laging nagtatagumpay sa wakas. Madali namang ma-identify ang dulang ito. Basta comedy. Ano ba ang mga napapanood nating mga comedy na mga dula? Minsan yung Pepito Manaloto, di ba? Komedya yun? Tinatanghal nila. Okay? Yung banana split, tingnan natin mamaya kung saang dula siya pwede nating ipasok. Ano, okay. Basta ang komedya, ito ay kalimitang puno ng tawanan at ang wakas ay laging matagumpay. Next, trahedya, tragedy. Ang tema ng paksa nito ay mabigat, nakasasama ng loob, nakaiiyak, nakalulunos. Ang mga tauhang karaniwang nasasadlak sa kamalasan, mabibigat na suliranin, kabiguan, kawalan, at maging sa kamatayan, ito'y karaniwang nagwawakas ng malungkot. Anong saklap naman ng trahedya, ano? Okay. Doon pa lang sa salitang trahedya ay wala ka nang iisiping maganda. Ano? So pwede natin ipasok sa modernong panahon natin. Nakakapanood kayo ng mga, yung minsan ay mga pinapalabas sa, ano ngayon kay Marian Rivera, yung sa mga OFW, tungkol sa mga OFW, yung palabas na iyon. Di ba, yung mga minamaltrato, isinasadula nila, yun ay tunay na realidad, realidad ng buhay. Ano, yung mga ibang bansa, tapos mayroong inaabuso ng amo, di ba? Tapos uuwi ng Pilipinas, ang pamilya pala ay nagkawatak-watak na, tragedy. Di ba? Isinadula ang buhay ng isang OFW, iniuwi sa Pilipinas, ay bangkay. Tragedy. Di ba? Isinadula. Halimbawa, isinadula ang nangyari ng Bagyong Ondoy, ng Yolanda. Aba, tragedy. Okay? Basta ang tema nito ay mabigat at nagwawakas ng malungkot. Ano ang pag sinabi nating melodrama? Ito ay sadyang namimiga ng luha sa manunood na parang wala nang masayang bahagi sa buhay, kundi pawang problema at kaawa-awang kalagayan na lamang ang nangyayari sa pang-araw-araw. Ito ay karaniwang mapapanood sa mga deseryeng palabas sa telebisyon. Yung laging ang bida ay, ano ba, ikay anak ng mayaman, tapos ikaw ay bida, tapos naging katulong ka, inapi-api ka, hindi mo ba alam na anak ka ng mayaman? Ano? Diga? Inaapi ka, inaalipusta, diga? So, ibig sabihin, melodrama, namimiga ng luha. Diba? May mga inaapi, kalimitan gayon, ang mga teleserye natin. Ano? Melodrama. Tragic komedya. Okay? Sa anyong ito ng dula ay magkahalo ang katatawanan at kasawian kung saan may mga tauhang katawa-tawa tulad ng payaso, parang may silbing tagapagpatawa, subalit sa huli malungkot dahil sa kasawian o kabiguan ng mahalagang tauhan. Di ka tragic, may trahedya, pero may komedya. Pinaghalo siya. Okay?
Parse, ito ay dulang puro tawanan at halos walang saysay ang kwento. Ang mga aksyon ay slapstick na lamang, walang kundi magpaluan, maghampasan, at pagbitiw ng mga kabalbalan. Karaniwan itong mapapanood sa mga comedy bar. Nakapanood ka kayo ng video ng mga komedyante na iyan? Di kayo nasa entablado lang naman sila. Tapos magkikwentuhan, tapos maghahampasan pag nakakatawa, di ka? So yun ay dula. Kasi nagtatanghal sila sa entablado, di ba? Okay, naghahampasan sila doon, nagbibitiw ng mga jokes para matawa ang mga tao, di ba? Saynete, itinuturing na isa sa mga dulang panlibangan ng mga huling taon ng pananakop ng mga Espanyol sa Pilipinas. Ang paksa nito ay tungkol sa paglalahad ng mga kaugalian ng isang lahi o katutubo sa kanyang pamumuhay, pangingibig at pakikipagkapwa. So ito yung mga panahon ng mga Espanyol. Kung natatandaan nyo or nabanggit sa inyo ng mga dati nyong guro, yung Walang Sugat ni Severino Reyes, isa siyang uri ng sarswela, di ba? So naapektuhan din ng mga Espanyol ang ating dula. Ano, dito naman ay ano, parang ito'y panlibangan din. Kung saan, ano, inilalahad yung lahi o katutubo ng isa, lahi katutubo or yung pamumuhay ng mga tao. Parang ipinapakita lamang doon sa dula. Okay? Parodiya, anyo ng dulang panunudyo, ginagaya ang mga katuwang ayos, kilos, pag-uugali at pagsasalita ng tao bilang isang anyo ng komentaryo, pamumuna o kaya pambabatikos na katawa-tawa, ngunit may tama sa damdamin ng kinauukulan. Pwede kong ipasok dito yung banana split in times na or sa mga panahon na ginagaya nila halimbawa si Duterte, ginagaya nila halimbawa si Karen Davila. Diga? Mayroong mga artista or komedyante na sumisikat sa panggagaya nila sa ibang tao. Ano? Di ka may nagaya kay Miriam Defensor, di ba? So parodiya, parody, panggagaya. Okay? Ano naman pag sinabi nating proverbio? Kapag ang isang dula ay may pamagat na hango sa mga bukang bibig na salawikain, ang kwento'y pinaiikot at dito upang magsilbing huwarang ng tao sa kanyang buhay. Salawikain. Ano ba mga salawikain natin? Halimbawa ay pag walang tiyaga, walang nilaga. Diga? Habang maikli ang kumot, magtiis mamaluktot. Di ba? Yun yung mga salawikain na kung saan ay kung ating pakaiisipin ang tunay na kahulugan na nasa likod ng mga salita, aba, ay magiging gabay natin sa ating buhay. Ano naman ang mga elemento ng dulang pangtanghalan?
Okay, simula, natural. Matatagpuan ang dalawang mahalagang sangkap o elemento. Makikilala sa bahaging ito ang mga tauhan at mga papel na ginagampanan na maaaring bida o kontrabida. Ipinakikita rin dito ang tagpuan o mga pangyayarihan ng mga eksenang naghahayag ng panahon, kung tag-init o tag-ulan, ang oras at ang lugar. Take note, dulang pangtanghalan, itatanghal. At kapag kayo nanonood ng mga dulang pangtanghalan, ipinapakilala kung sino ang mga gaganap o tauhan at ipinakikita ang mga lugar na pangyayarihan ng eksena. Ano naman po ang makikita namin sa gitna? Okay, dito naman makikita ang banghay o ang maayos na daloy o pagkakasunod-sunod ng mga tagpo o eksena. Dahil nga ito'y dula, may mga tagpo. Dito rin nakapaloob ang pinakamahalagang bahagi ng dula. Walang iba kundi ang dialogo o ang palitan o ang usapan ng mga tauhan. Nakasalalay ang ganda ng dula sa dialogo na nagsisilbing kaluluwa ng dula. Ano? Bakit sinabi natin kaluluwa? Aba, kung walang dialogo, eh paano ang gagawin ang dulang pangtanghalan na iyan? Maganda nga ang lugar, magaganda nga ang mga karakter o ang mga gaganap. Ay ang dialogo? Okay? Saglit na kasiglahan ay matatagpuan sa gitna. Masakit, saglit lang yan, kasiglahan. Charing. Nakapapakita ng panandali ang pagtagpo ng mga tauhang nasasangkot sa problema. Halimbawa ay malapit ng magtagpo. Halimbawa ay mawawala ang kanyang anak na nasa ospital, nanganak, nakita, pagpapalitin ang anak. Ganyan yung mga dula, ano, pagpapalitin ng anak, yung mga nasa tagpong iyon, ano. Pagpaplanuhan na kung saan ay pagpapalitin ng anak nito sa kaanak niya. O, di ba? Mga kalimitang mga kaganapan, tunggalian. Ano yung tunggalian? Tahasang pagpapakita ng labanan o pakikibaka ng tanging tauhang maaaring sa kanyang sarili, sa kapwa o kalikasan. Ang mga akdang pampanitikan ay may tunggalian. Ano? Halimbawa ay dun sa kwento ay naging kalaban mo ang sarili mong pananaw, ang sarili mong paniniwala, ang sarili mong karanasan ang naging kalaban mo. So ang tunggalian doon, tao laban sa sarili. Halimbawa, ikaw ay pinagtaksilan ng iyong kaibigan. Ano? Tao laban sa kapwa. Halimbawa naman ang kalikasan ang naging kalaban mo doon sa akda, tao laban sa kalikasan. Ano naman yung kasukdulan na matatagpuan sa gitna ng dula? Ang pinakamadulang bahagi ng dula kung saan iikot ang kahihinatnan ng tanging tauhan kung ito'y kasawian o tagumpay, ito yung pinaka-climax. Dito magaganap ang madulang bahagi.
Di ba? Kung nanonood tayo ng dula, yung may mga technical sound na talaga namang nakakatakot, nakakapanindig ng balahibo, di ba? Na kung saan doon mo malalaman kung ano ang nangyayari sa tauhan, kung siya ba'y masasawi o kung siya ba'y magtatagumpay. Okay? Then wakas. Dito matatagpuan ang kakalasan at wakas ng dula. Unti-unti sa kakalasan, unti-unti nang bababa ang takbo ng istorya kasi natapos na sa climax. Dito rin makikita ang kamalian o kawastuhan at pagkalag ng mga bahaging dapat kalagin. So kakalas na ano, di kaya climax na utay-utay nang bababa yung tension. Mariresolba na ang problema. Ano? Makikita na ang nawawalang anak. Nakita na ang nawawalang anak. Ano? Okay? Nalaman na ang mga lihim. Diba? Dito mababatid ang resolusyon na maaaring masaya o malungkot, pagkatalo o pagkapanalo, at sa kakalasan, makikita na natin kung ano kaya ang maaaring kahinatnan ng wakas. Ano? Ano naman yung aspektong technical? Mahalagang bahagi nito ang aspektong pantunog, sound effects. Sapagkat ang dula ay ginaganap sa harap ng madla, kaya kailangan malinaw na maipahatid ang bawat linya ng dula sa pamamagitan ng maayos na tunog. Kasama rin dito ang sound effects, musika, pag-iilaw, at iba pang kagamitan. Dulang pangtanghalan, malaking factor ang sound effects. Kung nakakatakot, dapat ang sound effects nakakatakot. Kung nakakalungkot, ay patugtugin mo ang reverse flow. Dapat nakakalungkot iyon, ano? Kung naman masaya, ay di yung masayang tugtog, ano, musika. Then, ang ilaw ay may malaking bahagi rin na ginagampanan sa dulang pangtanghalan. At ang musika, sound effects, pag-iilaw, at iba pang kagamitan ay papasok sa aspektong technical ng isang dulang pangtanghalan. Ano yung yugto? Kung ang nobela ay nahahati sa kabanata, ang dula ay nahahati sa mga yugto. Ang isang dula ay maaaring magkaroon ng isang yugto lang, dalawa, tatlo, apat, o higit pa. Sa tanghalan, ang bawat yugto ay maaaring gamitin. Oo, maaaring gamitin panahon upang ihanda ang susunod pang yugto, upang ayusin ang tagpuan, upang makapagpahinga sumandali ang mga gumaganap at mga manonood. Ano? Kaya mga dulang pangtanghalan, yugto. Di ba? Bawa ay, ang unang yugto ay ang pagkikita ng dalawa. O, tiga, nasa park. O, pandali dun sa park ng holding hands, gano'n. Then, susunod na tagpo, iba na. Ano? Yugto, ano? So, yung maaaring yung kurtina, may mga kurtina yon, i-close muna. Pag open, another setup na. Panibagong yugto na. Ano?
Kasi nga live. Diba? Ang bawat yugto ay binubuo ng kung ilang eksena ang yugto. Halimbawa, yugto. Unang yugto ay sa park. Maraming eksenang magaganap doon. Kaya ang panahong nagugugol sa isang yugto ay hindi pare-pareho, depende sa eksena. Ano? Ang eksena ay binubuo ng mga tagpo. Bawa, eksena sa bar, eksena sa restaurant, di ba? Na kung saan gaganapin ang susunod na pangyayari. Ang tagpo rin ay ang paglabas at pagpasok na kung sinong tauhang gumaganap o gaganap sa eksena. Ano, unang tagpo o yugto. Halimbawa sa yugto ay may ilang tagpo. Na yung tagpo puno ng eksena doon. Ano? Okay. So yon ang ating paksa para sa araw na ito. Ano? Ang dula. Okay. So ngayon, kung naunawaan ang mga uri ng dula, ano? Sa palagay nyo, kung isa sa dula ko ang inyong buhay, ano? So, ano kayo? Komedya? Trahedya? Melodrama? Feeling ko kung ano ang buhay ko, may pagka-melodrama. Ano? Ang pagdadalaga ni Sir Ruel. Charot. Ang buhay, ano ba yung tungkol sa buhay, ano? Ang pakikipagsapalaran. Okay? So, try nyo din minsan na pumili kayo ng uri ng dula. Baka maisama ko sa exam. Then, anong uri ng dula kaya ang buhay nyo? Then, ano yung maaaring titulo ng inyong buhay? Halimbawa, kung ako ay pwede kong i-relate na ang title ng aking buhay ay Sagwan. Kasi lumaki sa dagat. Ano? Kung kayo naman ay binuhay ninyo, ng mga magulang ninyo halimbawa sa mga kagamitan, pwede yun. Ano? Tsinelas, sapatos, di ba? Okay? So, ang simula, gitna at wakas, ang mga elemento ng dulang pangtanghalan. Ano? Sa simula, makikita natin ang tauhan at tagpuan. Sa gitna, kakalasan. Ano? At kasukdulan. At sa wakas ay, sa gitna, saglit na kasiglahan at kasukdulan. Sa wakas ay kakalasan at wakas. And of course, ang isa sa pinakamahalagang aspeto or aspekto ng isang dulang pangtanghalan ay ang technical. Ano, na kung saan kinabibilangan ng mga tunog, ilaw, musika na nagbibigay buhay sa pagtatanghal. Sa pagpunta ninyo sa ating lesson package sa Genyo ay makikita nyo doon itong video na ito.
Okay? And then of course, yung isa pa, yung kwento, babasahin ninyo yung kwento. Ano? Ay yung dula na Macbeth, na ano din yun sa Genyo. And of course, yung mga gawain, may dalawa kayong gawain. Ang pagsasanay kung saan in a type of a multiple type of test or maramihang pagpili. Batay doon sa dula. Kaya dapat basahin ang dula bago magsagot. Huwag mag-shortcut. Ano? There is no shortcut in life. Mayroong shortcut, ay hindi naman maganda ang magiging bunga. Kasi nga, shortcut. Doon tayo sa tamang proseso. Mahirapan man tayo, maganda naman ang kahihinatnan. Ano? And then, sa pagtataya naman, mga anak, anong gagawin? Gagawa kayo ng reflection. At malinaw ko nang nailahad. Sa pagtataya sa shared blog, huwag kayong magpasa ng naka-file. At ida-download ko pa yun, iisa-isahin ko pa. Direct na doon sa shared blog. Okay. Kung wala, so, sana naging malinaw ang pagtalakay ko and good luck sa darating na pagsusulit kung saan ang kasama sa pagsusulit ay itong tinalakay ko ngayon at yung tungkol sa mitolohiya. Okay?